So good day mga boss, nandito na naman tayo sa shop ni Ariel Moto Shop at wala na naman tayong magawa at ito na naman. May nagpapagawa na, magpapasira daw ng motor. <laughs> So hindi mga boss, gagawin daw natin to. At yan, lagpasan lang natin, nahiya tayo sa may mga tao. <laughs> Nonchalant daw, nonchalant. So yan, hindi mga boss, joke lang yun. Ito ay M3, maalala nyo sa ating mga previous video, yung ating M3 na nakakamiss. Yun. Yeah. So ito mga boss ay wala daw ilaw. Bakit? Ba ayaw gumana? Nga pala. Ayun. Ilaw check. So wala. So babaklasin lang natin mga boss tong 5. Tapos dalawang tornilyo sa ilalim. Tapos apat na tornilyo sa likod. Yan, kuha lang tayo ng screw. Where are you, screw? Hanapin ko lang mga boss, mabilis lang to. So ayan, nakuha na natin yung 5. Kalimitan mga boss sa mga M3 ganito eh, pagka-stock pa. Alaring 5 lang to. Yan. Kakalasin ko lang to mga boss para maiksi ang ating video at may pakita ko agad kung bakit. So ito mga boss, higitin na lang natin to. Yan. Tapos may sakit dyan, alalayan nyo lang. Ay! <laughs> Parang alam ko na kung bakit. Sobrang iikli talaga ang video natin mga boss. Gawa ng pagbunot ko ng headlight. Hindi pala nakasaksak. So, ayan mga boss. Ang naging problema nito ay nahugot. Nahugot siya mga boss. So, kakabit lang natin to. Tetestingin uli natin. So, yun nga. Sinasabi ko pa lang, saglit lang tong video na to. Ay literal na napasaglit. At yun pala, ang kanyang headlight ay nabunot. So, ingat-ingat lang sa pagkakalas nito talaga. Yan. Yan. So, meron pa ako ditong tanong dun dati sa may-ari. Gawa nung dinala na rin to nung minsan. Wala ang kanyang park light. So, hindi naman tayo masyado kagalingan pa sa wiring. Kaya hindi natin to matira ng tayo na talaga. So, yan, patong lang natin. Testingin na natin ulit. Yan, nakasusi na. Pindutin lang natin tong push start. Gamit natin isang kamay pang video, kaya tutungo tong video.
Yun! Wala nyo naman si Kuya Shaq. So maganda na rin, di tayo pinahirapan ng motor na ito paggagawa. Ayan, high and low. So yan mga boss, salamat talaga. At yun lang ang problema. So ang duda ko na lang sana dito kanina pa ay check ko yung kanyang bombilya. Baka mamaya yung kanyang bombilya is ano na, yung busted na, yung kumbaga hindi na siya iilaw. So papakita ko pa sana sa inyo kung paano tayo magte-test. So isisingit ko na lang din dito. So ito, meron kayong ganto. Meron kasi ako ginawa dito mga boss na minsan eh. Hindi ko alam kung gagana pa to. Tinap ko lang to dito. Tapos hanap tayong isa pa. Yun. Yun o. Ganun boss. <laughs> Basta yung sa ground. Ito, didikit nyo lang itong kanyang to. Yung katawan. Tapos may dalawa dito. Ito yung sa high and low. So ito siya pagka nakailaw. Yan. So napakainit mga boss. Isa pa, isa pa, isa pa. Parang nakatong ang camera eh. Yan. So basta ang pag-check na to mga boss ay ganito, hanap lang kayong battery. Kahit anong battery, huwag naman yung pang cellphone o kaya pang basta pang motor. <laughs> So ito yung pinaka-ground niya, itong body niya. Tapos ito nga yung sa high and low. Check nyo lang na ganyan. Yan. O, diba nailaw siya? Testing naman natin yung isa pa. Baka hindi naman nailaw. Oh, malakas nga pala tong ilaw na to. So yun lang mga boss. So sana may natutunan kayo kahit man lamang kaunting oras. At tayo'y nagulat din at hindi natin alam na nabunot lang pala ang kanyang pinakasakit sa kanyang headlight. So marami kasi yun mga boss. Marami bagang isang way lang yun mga boss. Ito lang. So ilalagay lang natin to ng ayos dito para hindi na mabunot siya sa susunod. At yan, matutuwa naman yung may-ari at sigurado at wala siyang gastos dito. At tayo naman ay sisimula pa din sa shop natin. So wala naman masyadong ginawa, binaklas lang natin tapos sinuksok lamang. So yun, libre na to. <laughs> So ito yung ginawa natin mga boss kanina. Inabot na tayo ng ulan. Umuulan na naman dito sa Bungoy. Yan, basa na naman ang alaga ni Ariel Moto Shop na si Otoy sa mga hindi nakakakilala.
At yun, sa mga naghahanap do sa asul naming motor na FC, Yamaha FC, wala na po mga boss. Ito na po ang naging kapalit niya. Ito si Otoy, Toyota Small Body. At yan. Natapos na naman tayo sa isang video. At dito ko natatapusin itong ating kalokohan ito. At kita-kita tayo mga boss sa susunod na video. At huwag niyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe. At yun. Thank you mga boss.